Magandang hapon po at uh, ayan po, dumating na si Maylin kani-kanina lang po at si teacher po ay nagpapahinga po muna. Nasilip ko silang dalawa po doon si Nia, mukhang busy-busy po sila ngayon doon at uh, puntahan po natin. Wow, magandang hapon. Kamusta kayo?
Okay lang. Okay lang.
Hmm, kamusta ang unang araw sa pagpasok, May?
Okay lang.
Ayan, at mukhang busy-busy po si Maylin. O, kamusta, Maylin, ang unang araw mo sa pagmumodule mo?
Okay lang.
Sa A L S, ha?
Okay lang.
Hmm. Mukhang madami ka na agad nagagawa. Ah. Busy-busy sa pagsusulat ka?
Apo.
Ah, kaya ba?
Kaya po.
Hmm. Siyempre, naninibago ka lang. Pero kakayanin mo yan. Ha?
Apo.
Hmm, ang dami na agad nasulat niya. Hmm. Pero may, may ano ka rin, magpahinga ka rin, ha? Kasi maghahabol ka pala dyan, eh, kasi medyo na-late ka na ba, ganon?
Ah.
Hmm. Hmm, yan. Kamusta ka naman, Nia?
Okay lang.
Hmm. May ice cream dito, ah. Nagkuha ba kayo?
Kumain na. Kumain na.
Yeah. Ikaw naman, Nia, anong ginagawa mo? Na, anong ginagawa mo?
Wala.
Uh, nagsusulat din to si Nia, parehas ko sila. Si Nia at uh, busy po sila. Si Ninita po ay wala pa dito. Maya-maya po susunduin ko na rin. Yan o, busy-busy po talaga si Mai. Hmm. Kayang-kaya mo naman yan, basta sumikapan mo lang. Kanina ka ba ba nagsusulat, Mai?
Apo.
Ay, pagkano magpahinga ka rin, ha? Baka man naman ma... Ano yung kamay mo dyan? Nasakit ba ang kamay? Ay, lalagyan mo... At saan nasakit? Hmm... Siguro, lalagyan mo ng ano siguro dito.
May panglagay nga, hindi ko, hindi ko nakita kanina, hinahanap ko.
May lalagay dyan eh.
Kung saan.
Hmm, alalay lang kasi... Eh, pero kailangan humabol ka raw dyan eh, sabi ni, ni nanay eh. Para mahabol mo rin sila. Matagal, anong pa ba sila nag-umpisa? Matagal na? Hmm. Ayan po si Maylin at uh, busy-busy po talaga siya ngayon. Hmm.
Pero kakayanin ni May. Yan ano, May? Siyempre, yun ang ano mo, di ba?
Opo.
Oo, oh, si May at uh, kayanin niya. Ayan po si Sinia at uh, pagka may kailangan si Maylin na pwedeng at alam mo naman, turuan mo din, ha? Mm-hmm. Sa mga ginagawa niya. Niya?
Hindi ko yun alam.
Ha?
Pang
Pagka may kailangan si Maylin, hindi, rin, hindi naman alam ni Maylin, turuan mo, ha? Para mag, mag ano kayo, mag-share kayo ng opinion ninyo kung ano yung gagawin, ha? Pahinga muna, May.
Wait lang. Ito na lang.
Mm. Tapos yan, ilalagay mo pa rin yung may mga guhit-guhit na yan. Oh, para masanay siguro ang inyong kamay sa pagsusulat, isa yun.
alas kasi,
Para kayang-kaya naman yun.
ikaw may gusto may as eh, kaya katapat mo.
O bakit? Bawal ba?
Siyempre, inaano niya, mag-a-advance na siya eh.
Ano nga yun?
Oh, ayan. At, at uh, pag nakatapos naman siya dyan, wala lang pa sana niya yung ibang ano. Kakayanin ni May yan. Si Maylin pa. Basta ang ano lang namin ni nanay, pag-igihin ninyo yung pag-aaral ninyo. Ha? Ganon din ikaw niya, ha? At ganon din si Ninita. Hmm. Yan. Mamaya po ako ay susundo na kay Ninita. Ang oras na alas kwatro na po. Hmm. Uh, alas kwatro na po at uh, mga alas singko beinte. Ganyan, pwede ko na siguro siyang puntahan doon sa school. Layo-layo rin kasi yung lugar na yun.
Kapasok naman ako sa A L S dati.
Nakapasok na dati sa A L S?
Sa amin.
Sa inyo?
Yung nandun pa ako sa kapitan. Pinasok ako sa A L S tapos bumalik naman ako kay la mama. Tapos ay hindi ko na pa napagpatuloy.
Hmm. Anong grade ka noon?
Five.
Grade five. Ah, hindi mo lang pinagpatuloy.
Hindi ko lang pinagpatuloy yung A L S ko. Dati.
Hmm, ganun ba?
Yan ano nga yan, grade seven.
Hindi ngayon, ipagpatuloy mo yung A L S na yan para makamit mo yung mapaangat ka na agad, ano?
Mm. Opo.
Hmm, yan, adi. Kakayanin mo yan, May. Marami, maraming nagmamahal sa'yo, kaya kakayanin mo yan. Ano?
Opo.
Hmm.
Salamat po, Daddy po, at saka sa sponsor ko po. Mm. Salamat din po, ah, Nanay, Tatay.
Alisin, maliban ako.
Na lagi pong nag-guide sa amin.
Hmm. Payo ko lang sa iyo, May, uh, pag-igihin mo yung pag-aaral mo para malampasan mo yung pinagdadaanan mo para sa iyong kinabukasan. Maganda yung ginagawa mo at uh, ipagpatuloy mo lang. At nakain po rin ng ice cream, busy-busy siya. Ba't si Maylin yung binibigyan? Ha? Kumain na din? Ayan. Kasi po, request po nila yung ice cream eh. Mahilig na sila sa ice cream ngayon. Para maging maayos ho lalo yung kanilang pag-aaral. Masaya po yung uh, Tres Marias. At uh, yan, susundo na po tayo maya-maya kay Ninita. Uh, isa po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa Tres Marias at ganun po rin sa aking channel at sa buong P B Team. Maraming maraming salamat po. Hindi po may isa-isa yung nagpapa-shoutout sa akin dahil Meli na lang po daw ang mag-shoutout sa inyo. May shoutout daw.
Shout out po sa inyo, hindi ko po alam pangalan niya. At saka yung nagpapa-shout out po, shout out na po lang po sa inyo.
Ano shout out?
<laughs> Shout!
Shout out!
Saka yun po yung nagpapa-shout out.
Wala naman, shout out.
<laughs> Ano ba? Ayaw ko na kasi, ayaw ko na.
At yung po daw nagpapa-chat out. At yung po daw nagpapa-chat out, sabi ni Maylin, uh, maraming maraming salamat po na lang kasi po hindi po niya mabigat yung chat out.
Tatay!
Ayan, at uh, hindi po ma, hindi po kayo may shout out ni May.
Shout out na lang po sa inyo.
Uh, shout out na lang po daw sa inyo. Ito ko na po tatapusin ang aking vlog at po, po, po susunduin ko na nga po si Ninita.
Ma'am.
At uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aming YouTube channel, kay sa Tres Marias at ganoon po rin sa buong P B Team.